Yan, hamonado. Dami mo na nagawa, ang bilis mo ah. Sanay na sanay gumawa ah.
Lagyan natin siya ng hotdog, pickles. Yan, dagdagan natin siya ng hotdog. Balatan natin. Celery, chorizo, carrots. Yan, lagyan natin siya ng carrots. Taba ng baboy.
Yan pala yung mga laman yan.
Yes, tapos taba ng baka para mas gumanda. Ito yung beef mo. Ito po yung beef morcon. Roll, roll, roll. Lagyan natin siya ng taba sa ibabaw. Para taba ng baka para habang niluluto siya, kumakatas yung taba para mas malasa.
Ano yan? Taba ng baka.
Mga kabarangay, hanap nyo ba ang murang panghanda ngayong Pasko? Kung saan pasok sa budget nyo at panalo ang Noche Buena nyo. Saktong-sakto tong natagpuan ko. Dito nga ay napakamura ng barbecue. Siyempre hindi mawawala sa handaan itong hamonado at itong morcon.
Mga kabarangay, nandito nga tayo ngayon sa may Pasay Public Market. Ayan mga kabarangay. At babalikan natin yung nagtitrending at talaga namang dinudumog ngayon na tindahan ng barbecue ni Aling Susan. Lang yan mga kabarangay, tara pasukin natin. So yan, ito yung entrance mga kabarangay. Pagpasok natin dito, barbecue. So dito yung mga barangay yung entrance nun. Idol. Shout out idol. Yan mga barangay, dito tayo ngayon sa entrance ng Pasay Public Market. Ito. Dito tayo pupunta ngayon kay Aling Susan. Yun mga barangay, napadayo nga ulit tayo dito sa may Pasay Public Market at binalikan natin tong Susan Barbecue. Yun nga mga barangay, sa sobrang trending nito mga barangay, eh talaga namang nagkakaubusan na ng hamonado at saka morcon dito. Lalong-lalo na yung barbecue. Kaya naman sa mga gustong umorder dyan through online, eh ito yung contact number nila. Message nyo na lang po yan. May Facebook page din sila. So ito yung Facebook page nila. Message nyo sila dyan. Tapos nandyan na rin yung number. Yun, para makapag-order kayo, makapag-prepare kagad sila. So ito ang mga barangay, oh. Napakamura ng kanilang morcon dito mga barangay. Sa halagang 500 pesos lang. Ayan oh. 500 pesos per kilo. Nakita nyo naman yan, napakasulido mga barangay. Saktong-sakto ngayong bagong taon. Meron din sila rito nga muna. Alin? Ang laki ng ilong ko na. <laughs> Meron din sila rito nga hamonado. 400 lang din per kilo. Yan, hindi to yung ilong ko yung hamonado ah. Ito, gumawa niyan eh. Tapos mga kabarangay, yun o, napakasolid. Meron din sila rito mga si nanay. Ay, kamusta ka naman nay? Balita ko, napaka-trending ng barbecue mo ngayon. Oh.
Ah, oo.
May pahinga pa ba?
Dalawa lang.
Ano, tigdalawa lang, tama na yan? Hindi man talaga yung barbecue at saka hamonado mo ngayon. Tsaka yung morcon mo. Sino ba namang hindi magiging in demand? Eh, napakasarap ng barbecue. Napakapanalo nung ano mo, morcon at saka hamonado mo. Yun ang tapos ang bait pa nung tindero.
Sakto ngayong bagong taon na 'to.
Saktong-sakto pa. Yun ang mga gusto mong umorder dyan ng mga kabarangay natin. Batiin mo naman. Eh, ano mo sila?
Hi! Punta na po kayo dito sa amin sa Pasay Libertad sa stall number na 375, 76, 77. Dito niyo makikita ang aming mga hamonado, morcon, na talagang sulit na sulit ang lasa.
Yun. Hindi tinipid sa lasa, no? Talagang may pagmamahal. May touch ng pagmamahal ni Aling Susan.
Siyempre, oo.
Yun, mga barangay. Tapos mga barangay, hindi lang hamonado, barbecue meron dito yan. Meron din, sorry po. Meron din sila rito ano, ang tawag dito, leg part na, yan o, yung mga gusto mag-inasal. Yan, panalo to, yung mga gusto mag-ihaw. Una lang ready to cook na yan mga barangay, naka-marinate na yan, wala ka nang gagawin dyan. So ito yung mga barbecue. Wow. Diba? Wala ka nang gagawin dyan mga barangay. Ihaw mo na lang yan. Yung mga barbecue, yung mga pork chop, yung mga lempo.
Di pa papakulayan.
So ito yung inasal nila, ganun din.
Pineapple.
Yan. Panalo. So yun sila sir, mukhang mamimili sila sir oh.
Oo, from Taguig.
Sa pa kayo galing yan sir?
Taguig lang, sa Taguig pa.
Oh, taga-Taguig lang din ba?
Dinayo lang namin ito, nakita lang namin.
Ayun oh. So sobrang trending talaga ni Aling Susan sa social media. Eh, talaga namang dinadayo siya ng mga kabarangay natin. So ayun oh.
Hindi, ito, Baha to.
Hindi, ito, big mo to.
Ito,
Ito po.
Oh, shoutout mo yung mga kabarangay natin sa Taguig.
Nakamusta kayo mga mag-ano ko dyan sa South Signal, ha? Shoutout kayo lahat dyan.
Oh, yun oh, shoutout mga barangay.